Sige, video mo ko. Ayan, magandang umaga mga kabangka. Ngayong araw, nagpre-preparar kami, nagpre-preparar ako ng gagawin ko. Tapos na nga pala, ipapakita ko mga kabangka. Papakita ko yung aming mga ginawa. Update ako dito sa aming mga ginawa mga kabangka. Tapos na kami dito mag, ano, magsalubong sa lahat ng lahat ng mga sobrihan na ito. Tapos na mga kabangka. Ayan, tapos na yan. Tapos na pati yung sapatos, pero yung nahuhuling dahil mayroon nakalagay dito na panimangkuhan, nakatukod dito sa sapatos, hindi pa namin nagawa. Pero iyan na lang yung dalawang yan. Yan, yung dalawang yan. Lahat ng mga iyon, tapos na, mga kabangka. Ito titingnan natin dito sa huli. Ayan. Tapos na yung aking kuan, ginawa na mga kuan, mga uh, kuan, uh, takip. Tapos na mga kabangka. Pati yung mga sapatos, tapos na, sobre, tapos na. Pati yung mga butas ng kuan, butas ng mga daanan ng tubig, mga tapos na yan mga kabangka. Ngayon mga kasama, mga kasama ko nandito. Nagra-grind sila sa taas dahil mag-ano na kami, maglalagay na kami mga kabangka ng ano ng ng kuan, bubong, magbububong na kami. Ngayon, magtitimpla ko ng ano, magtitimpla ko ng stop sag para sa masilya. Dahil mamasilyahin ko yung mga basag-basag, mga basag ng mga kuan. Ito yung maglalagay pa ako ng stop sag mga kabangka, kukuha muna ako ng stop sag. Abangan natin, saglit lang. Maggagawa tayo ng ano, pangmasilya, stop sag ang ginagamit namin mga kabangka.
Uy, sus. Ayaw. Hindi gumana. Yan mga kabangka, oh. Palalaputin lang natin. Yan mga kabangka, malapot. Lalagyan ko pa ng isa para mas malapot kasi baka malaglag sa gagawin ko. Ito na mga kabangka ang ating ginawang pangmasilya. Ah, nagagawin natin doon sa mga basag-basag sa taas. Bali yung foreman namin sa karpintero, si Tokayo Buboy, at saka yung binata namin narito. Yan ang gumagawa. Ngayon kabangka, i-update natin ito.
Ayan mga kabangka, dito na kami gagawa sa taas. Magmamasilya ako ng mga basag-basag mga kabangka para hindi magkaroon ng bubbles yung gagawin namin. Dito na kami magpupokus sa kamarote mga kabangka. Ang pagpupukusan namin mga kabangka yung kamarote na. Dahil uh, naka tapos na kami doon sa aming kuan sa pag pagsalubong doon sa ano sa sobre at saka yung sa sapatos, nagawa na namin yun mga kabangka. Ang pagpupukusan namin lahat ito. Ah, magsha-shoutout nga pala ako mga kabangka sa aking mga bagong subscriber, mga followers, mga silent viewers ko sa Pilipinas man o sa ibang bansa. Magandang umaga sa inyong lahat. Kumusta kayo at mag-iingat kayo lagi sa inyong mga kanya-kanyang mga trabaho. Diyan sa Jinsan kay Idol uh, Giovanni Works. Idol, uh, uh, maraming salamat sa lagi mo rin pagsusuporta sa ating munting channel. Sa ating mga kaibigang mga kapwa ko uh, gumagawa ng mga munting channel, uh, sila Dungyang Vlog, sila Art Venture T V, nasa laot sila sa parteng West Philippine Sea, si Raps T V Vlog, si Romil Ka-Vlogger, lagi mag-iingat sa ating mga ginagawa araw-araw. God, God bless you all, lahat ng mga aking mga kaibigan. Shout out sa inyong lahat. Sa mga nag-message sa akin, sa mga nagko-comment sa akin, hindi ko na kayo papangalanan, lahat sa inyo, shout out. At uh, kumusta kayong lahat, uh, magandang araw sa inyo. Uh, subaybayan natin itong aming gagawin. Hanggang sa matapos ang bangkang ito, meron tayong may update. Mala, ma, matutunghayan natin, masusubaybayan natin hanggang sa matapos, hanggang sa magsi-trial itong bangkang ito. Sige mga kabangka, at uh, umpisa na naman ng aming trabaho.